Alamin naman natin ang kwento ng mga individual sa loob ng preso na may malalim na pananampalataya sa Diyos. Panoorin po natin ito.
Isang tahimik ngunit makabuluhang tradisyon ang sumisibol tuwing sasapit ang Semana Santa. Para sa marami at sa ating mga kababayan na nakapiit sa New Bilibid Prison sa Muntinlupa, ang banal na linggong ito ay hindi lamang panahon ng paggunita sa pagpapasakit at muling pagkabuhay ni Hesukristo. Ito rin ay isang panahon ng pagninilay, pagbabagong buhay at muling paghanap ng liwanag sa kabila ng dilim ng nakaraan. Kung may isang salita na maaaring maglarawan sa sitwasyon ng mga persons deprived of liberty o PDL, marahil ito ay pagdurusa sa loob ng masikip na espasyo, matigas na sahig at malamig na rehas. Dito nila pinagbabayaran ang mga pagkakamali na nagawa nila.
Dito sa lugar na to is ito yung lugar talaga na masabing medyo, hindi medyo, mahirap talaga, kaya nga siya maximum, no? So yung mental torture, emotional torture na naranasan mo, yung kaisipan ba na yung mga nagagawa mo dati hindi mo na nagagawa, yung damdamin na nalayo ka sa pamilya mo, sa mga anak mo, so medyo mahirap yun.
Dito sa kulungan talagang dadanasin mo lahat ng pinakamahirap na pagsubok.
Ilan lamang sina Roderick at Jason sa mga PDL na nakapiit sa maximum security compound ng Bureau of Corrections. Sa lugar na ito, nakatagpo sila ng bagong mundo, malayo sa kanilang nakasanayan.
So dito maraming hamon kang kakaharapin talaga eh. Unang-una, pakikisama. Galing po ang mga tao dito sa iba-ibang lugar, iba-ibang kultura, at bukod doon, iba-iba ng ugali. Actually, ang tao, dalawa ang kinakatakutan, kamatayan sa kulungan. So ngayong nakakulong, nakakatakot na mangyari na isipin mo na nalayo ka sa pamilya mo, hanggang kailan ba? Kasi ang mga sentensya namin, reclusion perpetua, <laughs> yung mga 20-40, life imprisonment.
Sa loob ng 13 taon, nananatiling matatag si Roderick na isa ng pastor sa loob ng koreksyon. Sa kabila ng pagkakalayo niya sa kanyang pamilya, patuloy siyang umaasa na makikita niya ulit ang kanyang mga anak.
Bilang ama nila, kahit nandito ko sa lugar na to, yung pagmamahal ko nandun, hindi nawawala. At ganun pa rin. And I'm hoping na loobin ng Panginoon, <laughs> makita ko sila uli. <laughs> Namimiss ko na rin kasi.
Samantala, ayon sa Bucor, aabot sa 30,000 PDL ang hindi nabibisita. Ito ang isa sa mga dahilan kung bakit nais nilang pagtuunan ng pansin ang regionalization.
Almost 30,000, walang dalaw. So, mas maganda kung maikalat sila sa kanilang mga region para sa ganun, mabilis sa kanilang reformation.
Sana dumating naman yung pagkakataon na ako naman yung dalawin nila, <laughs> ng pamilya ko.
Minsan nakakagawa ang tao ng isang bagay na talagang pagsisisihan niya sa kanyang buhay.
Ito talagang nagsisisi ako.
Sa kabila ng kalungkutan na nararanasan nila sa Bilibid, malaking bagay ang mga programa at aktibidad ng Bucor upang malibang at magabayan sila lalo na ngayong Semana Santa.
Dito po meron po kaming tinatawag na moral and spiritual section. Sila po yung aktibo-aktibo sa pagpapatupad ng mga reformation when it comes to faith po.
Yung ginagawa ng Bucor para patuloy kaming ma-reform, matuwid sa mga pagkakamali namin, at patuloy kaming mailapit sa Panginoon through moral and spiritual section.
Ang Semana Santa ay hindi lamang isang tradisyon, kundi isang panahon ng pagbabagong buhay at pag-asa para sa mga taong nakakulong, sa bilangguan man o maging sa sariling anino.
Impyerno man, may langit pa rin. Laging nandun ang Panginoon kahit saang lupalop ka man ng sulok ng mundo.
Sa ngayon, patuloy silang umaasa na darating din ang araw na makakasama nila ang mga mahal nila sa buhay.
Sa mga magulang ko, isa lang naman po yung palagi kong pinapanalangin. At yun din po yung magiging kalagayan ko rito. Basta manatili lang po kayong malakas. Magiging maayos po ako dito sa loob. Sa mga anak ko naman, pasensya na kayo kung hindi ko kayo nagabayan sa paglaki nyo.
Sa asawa ko, alam ko, mahirap na naiwan kita. Kasi maliliit pa yung mga bata nung makulong ako. Doon naman sa mga anak ko, <clears throat> sorry, hindi ko kayo nagabayan paglaki physically. Pero kasama ko kayo lagi sa panalangin ko, sa huli sa nanay ko na matyaga na dumadalo sa akin sa kabila ng kanyang edad. Nay, maraming salamat. Loobin ng Panginoon na makalabas ako dito, makalaya sa tulong ng Panginoon, magkasama pa tayo.